Patay ang sospek sa panghahalay at pagpaslang sa isang sampung taong gulang na bata sa Tupi, South Cotabato matapos umanong mang-agaw ng baril mula sa mga pulis. Biyernes nang dukutin ang batang biktima habang siya ay papauwi sa sitio Lemblisong, Barangay Kablon. Noong gabi ring yon ay natagpuang walang buhay na may indikasyon na siya rin ay hinalay. Agad namang itinuro ang kuwarenta y kwatro anyos na si Ronald Sayosa bilang salarin habang sumasailalim sa booking procedure sa police station ang suspect. Bigla na lamang umano niyang inagawan ng baril ang isang pulis doon kaya siya nabaril. Ayon kay Tupi Chief of Police, Police Major J S Pedrosa, natagpuan ang bangkay ng biktima sa isang creek, dalawang daang metro mula sa kanilang tahanan. Blood trauma ang naging sanhi ng pagkamatay ng biktima dahil ipinukpok ng sospek ang ulo ng biktima sa bato. Isang buwan pa lamang nanatili ang sospek sa lugar at kalalaya lamang ng sospek mula sa kulungan. Napawi naman ang pakiramdam ng pamilya ng biktima matapos mabalita ang patay na ang sospek.
Yung pamilya po ng biktima at yung mga witnesses po na nakakita noong time na yon na sila din mismo ang nag-lead kung paano natin nahuli yung suspect, sir. Is medyo na-relief po yung pakiramdam nila kasi ninawa, iniiwasan din kasi nila, sir, natatakot din yung iba, sir, na magsalita in public kasi magkakalapit lang ang bahay nila doon sa Sitio Limbisong, in which yung family ng suspect is marami din po doon sa area na yan.